A few moments later.
Oh, makinig. May kanya-kanya na kayong apat na schedule ng paghuhugas ng pinggan. Ikaw, Shayne, ang nakatoka ngayon maghugas ng pinggan. Ako? Wednesday ngayon. Oh, wala nang reklamo. <laughs> Hmm? Ang dami naman. Saan galing tong mga to? Maghugas ka na.
Meanwhile.
Sinulat pa nga. <laughs> Ayoko na. Joke lang. Siyempre, walang nangyaring ganun. Noong bata pa kami ng mga kapatid ko, binigyan na kami ng mga kanya-kanyang gawain sa bahay ng mama namin na makita niyang kaya na namin gawin ito. Kagaya ng paghuhugas ng pinggan, yung ginagawa ko ngayon, magwalis ng sahig, maglampaso, magalis ng mga alikabok sa kabinet at iba pang gamit. Ginawa niya pa kami ng schedule para hindi kami magturuan kung sino ang maglilinis. Minsan pa nga may mga kaserola at malaking Tupperware pa nakasama sa huhugasan. Ito pa naman yung ayaw ko hugasan sa lahat. Kayo rin ba? No!